Umpisahan po natin dito sa aking pinakapaborito na Cadbury Fruits and Nut po. Ayan, uh, two fifty-eight po per piece. Next po itong uh, Ferrero Rocher. Masarap din po yan. Uh, and then ito po yung karamelo naman ng Cadbury. Ang makikita nyo, two fifty-eight din po ang, uh, ang presyo po niyan. Uh, next po natin itong si Lindt, The Excellence Sea Salt. Uh, three twenty-six naman po ang presyo. Meron po silang uh, maraming uh, flavor. Ayan, may seventy percent cocoa at merong white chocolate. Ayan, three twenty-six po ang isa niyan. Um, halos kasi laki po yan nung ano. Next po natin itong mga Lindt, uh, Lindor. Uh, ayan po, marami po rin silang flavor. Ayan, makikita nyo, ayan po yung ah, natutunaw po sa bibig po yan pagkain nyo pong kinain. Masarap din po yan. At uh, marami-rami po sila. At sunod po itong Ghirardelli, uh, seven twenty-six naman po yung, ayan, may tsokolateng puti. Ito yung hinahanap po ng aking uh, in-law. Uh, Ghirardelli, uh, ayan po, seven twenty-six. At uh, susunod po natin atong si Toblerone, sikat na sikat din po yan sa atin. Pero ito, maliliit lang po ito. Uh, two sixty-four naman po ang presyo. Ayan. Masarap din po ang pagkaka-chocolate po niyan na uh, isa sa paborito natin mga Pilipino. Uh, na, ito po yung Ferrero, another Ferrero po ito, uh, eleven seventy naman po, uh, Gourmet Truffles. O, ito po, ang uh, sunod natin, yung Dove. Uh, hindi po ito sabon, no? <laughs> Uh, tsokolate din po ito, nine twenty-eight po yan. Uh, marami rin po silang variety ng flavor. At uh, siyempre po, itong pinakasikat din po, itong Snickers. Paborito din po natin yan, na uh, four ninety-two naman po isang bag. Um, mga mini lang po ito. Uh, so four ninety-two isang bag. Next po natin, ito yung uh, Musketeers, Three Musketeers. Ayan, four ninety-two po ang, uh, ang presyo niyan. At uh, next po natin itong Hershey's, na isa sa mga pinakasikat din po ito sa atin na sa Pilipinas. Yan po isang ito. Anim na, na bara po ito. Ang presyo po, ayan, yung six forty-eight po siya. <clears throat> Ang next po natin, itong mga Bala din po, pero giant, giant po na ano. Ah, ito yung maliit pa po ako dito, elementary pa lang po ako, meron na nito, Milk Duds. Ah, yan po, ito naman yung Raisinets. Ah, isang bag din po yan. four fifty-eight naman po ang, ang, ah, ang presyuhan niyan. Ah, ah, tapos po ito yung M and M, yan, ako walang kamatayan po, lahat, lahat, lahat po halos eh, gusto po yan. four fifty-eight po yung isang bag na, eh, ilan ba yan? <clears throat> At yan, meron naman po yung, yung kanina yun yung merong, ah, peanuts, at ito naman po yung chocolate lang. Ayan. Pareho din po siya ng presyo, four seventy-eight. Ayan. Mm. Tapos ito po, meron yung mga, mga mini, ayan, thirteen ninety-seven naman po ang presyo. Ito po assorted na po ito. Ah, halo-halo po siya, kaya kung gusto niyo ng ibang flavor, yan ang magandang bilhin. Ito, ganito din po ito. Ah, forty-five pieces naman po ito na mga Snickers. Oh, ayan po. Oh. Sari-sari po siya, thirteen ninety-seven po ang presyo. <clears throat> At siyempre po ito para sa mga bata, yung KitKat. Ah, ayan po, isang bag po na malaki ito. Ah, snack size lang po siya, thirteen twenty-four naman po ang presyo. So, kayo na po ang bahala mag-convert sa, sa Philippine money. Ah, ito po si Baby Ruth, ah, mga pan size din po ito, four ninety-eight. So, meron din po dito mga Butterfinger. Ayan, yung mahilig mag-finger butter. Ayan, twelve pack po yan na two thirty-four naman po ang, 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 ang presyo po niyan. Sunod po natin ito ay mga mahilig makipaghalikan. Ayan, Kisses. <laughs> Milk chocolate po yan. Isang bag din po yan. thirteen twenty-four naman po ang, uh, ang presyo na, na nila dyan. Uh, kaya nasa siguro nasa seven hundred po yan pagka sasama niyo yung tax. Ito po, yung meron din yung Toblerone na six fifty-eight. Ito yung mga maliliit naman po ito, at saka meron din po sila yung assorted naman po na meron tsokolateng puti, meron chocolate lang, yan, meron may almond. At syempre po ito yung collection po ng Ferrero. Ayan, may, ngayon lang po ako nakakita ng ganito na iba-ibang flavor po siya. Ah, twelve eighty naman po yan. Ah, so ayan po, ah, yan po yung mga pampataas ng sugar, <laughs> kaya medyo ingat-ingat lang po. Salamat po.